Ang lalaki na ng aking bibing sisiw. Ayan, mga bibing sisiw, lalaki na. Ayan, 12 piraso yan. Ang lalaki na ng aking bibing sisiw. Saka ito yung nanay at saka yung tatay. Ito. Ayun yung dalawa, yung unang anak. Siyam, naging dalawa na lang dahil tinira ng daga. Ayan, oh. Yung dalawa malaki na. Unang anak niya. Oh. Ayan, dalawa. Malalaki na. Pag-asawahin mo na, paitlogin para dumadami-dami na. Tutukain pa yung paa ko. Mahilig manuka itong babae na to eh. Ayun, di na makakain ng daga yan kaya nasa taas siya. Ayun, oh. Yung mga sisiw. Sising bibi. Ayan, oh. Lalaki na, oh. Lumalaki na sila. Oh. Ang dami. 12 piraso yan, 12 piraso. Lahat ng itlog niya pinisa. Ayan, oh. Ayan. 12 piraso yan, oh. Ang lalaki na, oh. Yung una yan, naliliit pa, oh. Ngayon lumalaki na, mga kabayan, oh. Ang lalaki na ng aking mga alaga. Yan, siniminto ko, yun, oh. Nilagyan ko ng simento kasi yung ilalim niyan puro daga. Diyan dumadaan yung daga. Kasi dating ano to eh, dating pusnegro. Dating pusnegro. Kaya tinambayan ng mga daga dyan. Kaya ang ginawa ko, tinakpan ko ng simento. Ayan, oh. Wala na silang ano, hindi na sila makapagbutas dahil matigas na yan, simento na yan. Hanggang dun sakop nito. Pag lumaki na yan, pakawalan ko na dito. Medyo maluwag-luwag. Nilagyan ko na nga ng ano to, ng yero. Ayan, oh, hanggang dito na yan, oh. Malaki ng iano nila, papasyalan. Ayan. Kasi maliliit pa, baka makain lang ng ano to, ang daga. Ayan, oh. Mayroon pa namang daga na ano, minsan pusa. Pusa, binabanatan minsan ng pusa, kinakain. Kaya hindi ko pa pwedeng pakawalan ito maliliit. Baka makain pa ng pusa.
Dalawang kalaban mo dito, kung daga, pusa. Ay nako. Sayang lang pakain mo. Ubusin lang ng ano, mga hinayupak na mga yun. O yan, dito lang ako dumadaan. Ayan. Naka ano naman siya, nakanet. Hindi siya makakalipad. Kasi mataas. Malunggay ko, oh. Ang daming bulaklak, oh. Ayun, oh. Ang daming bulaklak ng malunggay ko. Malapit na naman ito mamunga. Ayun, oh. Ang daming bulaklak. Ah, malapit na mamunga yan. <laughs> Eh, kabayan. Ito yung daanan ko. Ayan, oh. Naapakan ko. Tapos pagdating mo dito, may naapakan ka rin. Kasi may bakod tayong ano, yero. Ayan, oh. Binakuran ko ng yero. Kasi yung daga dyan dumadaan. Kaya nilagyan ko na ng yero para wala nang kawala. Hindi na sila makakadaan ng daga dyan kasi binaon ko na sa lupa itong yero. Ang kalaban ko ngayon, pusa. Ay, pusa. Kung saan saan dumadaan yung pusa. O, yan, o. Diba? Magdidilig pa tayo ng ating tinanim. May mga tinanim pa tayo dyan, ayan, oh. Kamatis. Ito naman papaya. Puro kamatis yan. Mayroon pa doon. Papaya, papaya, pandan. Ayun. Tapos talbos ng kamote yan. Meron tayong talbos ng kamote. Ah, kabayan. Bye-bye muna kasi magdidilig tayo. Bye-bye, shout out.